Gaon sa mo diha bay Recmar?
Nagkating.
Hala, cutting mo? Hala, isumbong ta mo ni ma'am.
Nagkating og project ba sumbagong ko nang uni mo ron.
Aw, kumpleto hasad.
Ayaw pagsamok-samok diya bay. Naglabad na ra ba na akong utok dire daghang kay project.
Naglabad ang... Tay, sana da kay utok bay Recmar?
Karauna jud ning bata oy. Mahuman lang ni ko og eskwela lagi magsundalo man jud ko ba.
Og mahimo siguro kang sundalo bay Recmar kay himuon siguro kang espiya ba kay imong nang mura magrebelde dili ra kay maklaro.
Ako sad gani bay Recmar gusto po ko magsundalo. Aw kitang duha magsundalo tang duha.
Ako sa di ay magsundalo sa day ko.
Ayaw pag apil-apil na mo oy.
Ngay magbuot man ka.
Ah, pasag di na lang na bay Recmar oy, masundaluha po na. Yati ra. Imagine ni kauban na to ni sa misyon. Magdala ra ni kamong.
Asa naman mong tulo?
Sir, nalibang pa mi sir.
Pagdali mo kay gubat ta dre.
Ah, sige sir, copy sir, padulong na mi sir. Tara, ato na tara. Nagubat na daw dito. Tala, atong tabangan atong kauban.
Nadiri ra ta oy. Magchill-chill ra ta diri ba?
Unsay magsilsil, hapit na daw mahurot atong kauban nito. Tabangan to nato.
Gani hapit na sila mahurot niya mo adto hinuon ka. Di ma-wipe out hinuon ta.
Unsa man ning bataan nagtinalaw man ning bataa? Haman nimo pusil ron.
Nadiri ay. Unya wala man ni bala.
Hala, walay bala. Asa man ning bala na?
Na wala na ko ibutang ag bala oy kay bugat.
Lamiya kay subago na ning bataa oy.
Namanguli na lang lagi ta.
Matay kasabaan jud ta ani manguli ta, wa ta ning apil sa gubat.
Nga ingnon man nato nga. Wa ta kabantay na gubat kay nanakop tag Alindanaw.
Yati rag nanakop og Lindanaw, pusilon hinuon ti ka diha.
Sige na para ba ko'y pistola dire?
Taysa taysa paghilom mo. Kabalo na ko sa ibuhaton na to. Naisa sa tuwa ang mapusilan. Dayon, ato daw dayungan paingon sa kampo.
La bright nang abay oy.
Aw sige ka na lindot na. Agi pusil kong larpe. Laka gipusil man mo si Bay Recmar.
Nga anak ka na isa pusilon.
Magpantot-pantot pa ganita.
Wala man kagaingon be.
Yung bata agi ulo pa gyud.
Nag-ingon unta ka nga tiilon ra.
Gilom di oy. Labangag ng ulo oy.
Hey, what's up? Do you want to win cell phone load and appliances? Tuplo ka lang sa bio, goy. Click ninyo ana sa bio, goy. Ay makabutang 3 dots sa babaw. Tanawa na oh. Tuplo ko nyo na, open the browser. Makita na nyo ninyo ang app diha. Bay Recmar, pa CPR ka bay?
Unsa CPR? Madala ba niya nag CPR nga imo man ang giulo?
Diyon saan man ta ni ron? Ay pusilon lang puti ka bay aron bilin lang sa among duha dire kay manghay kog tabang nito.
Puyo diyo.
Unsa naman sa imong gi-imagine di abay Charlie?
Jen, naa kay assignment, Jen? Namaw na ni mo, Larfe. Labaw pa ganina, wala ka gahimo. Gasigir kag pang-embargo og mga lastiko sa grade 6. Nako assignment re ba yo?
Naa ka ba, Recmar? Pasuna ta be?
Naraw.
Yan na ni mga solvings og table. Uy, lamisa man na imong gidrawing.
Gani, table gani.
Table sa imong mga gisolve ba?
Lamabutlog lang gyapon taan ni. O, ambi na lang na ba? Mao pa'y pasunon, padili-dili pod.
Ay, Berikmar, anak na pa to si Papa Berikmar nga magpaila-ila daw ka sa ni Papa kay uyab daw mo ni ate. Moadto ra ka sa balay.
Ana day mong papa day.
Mm.
Isog na imong papa bay.
Si Papa isog, yati ra. Kato magaling uyab ni ate sa una nga. Dito magaling gipatulog ni Papa sa balay.
Choroy.
Pero pagkabuntag kining gahi lang to.
Nakakuya sa di ay.
Pero kay amigo man tika bay, tudloan tika para maganahan si Papa nimo. Ang unang buhaton man ko nimo, pagsulod nimo sa balay, nairo man magpagot-pagot sa kilid, imo nang itsahan og makaon man na magdala kag makaon.
Mato, pag human mo itsa ato kay dili naman tumapagot, di mo adto yung kasaportahan.
Yung pag-abot nimo sa portahan kay tuktokon nimo. Pag human nimo tuktok, mukanta ka og I love you baby, and never sun or light and never baby. Nga na ba? Kabalo ka na ning kanta ni ana.
Unsa man ang kantaha boy? Diin basta abrihan ako bay.
Diyan basta abrihan na kang papa mo ana yung ka oh. Kaya ra ba na ganahan si Papa batang batik mo na manumbag ra ba na galit. May tagpareha ka na ako kagwapo.
Yaga-yaga man imo eh.
Sige lang, ang buhaton bitaw nimo kay magbutang ka og pentil pendre ay ana nimo bitaw. Para murag bangas ba, para murag kag barako, gahi ka kalang taon.
Pentil-pen butang dre, ana ana. Diin unsa ba sila ang buhaton?
Dayon magdala kag long neck.
Lungnik.
Okay, mo naman na si Papa.
O sige bay, maadto ko dito niya bay. Yo. May hapon. May hapon pud kol. Unsa man kada? Ay ako rin si Rick Marcol, uyab din si mong anak. Ha, uyab si mong anak? Larpe! Ano laki naman yung uyab ni Larpe? Ay, dili si Larpe ko, si Joyce. Ay, uyab kang Joyce. Abi ko kang Larpe. Anong nagbangas-bangas, magkahugaw kay na lang taon. Ay, pentilpin na rin Nicolay. Ah, pentilpin na na. Ay, pagbutang-butang ni anak, ay hugaw kay na lang taon. Dapat limpyado ka. Kitang taon to na be. Di. Murag wala naman siguro, Kol.
Ay naapa gamay na lang oh. Dapat di na ka maghinugawan ha.
Akol. Oh, gadala pa jud kag lungnik oh. Di man may manginom dre. Ay para kuha ni Kol, para tubil na sa haplas ni mama katong panyawan ba tubil-tubilan man tog tanduay. Ay sa haplas din na. Ah sige sulod, dayon dong, dayon, dayon ka. Suotan na lang silas nimo.
Ah, sige call.
Unsa man na?
Ah, ana man ka kol nga suoton.
Ay, suotan sa imong tiil ba?
Ay, mahugaw yung salog ko lay. Joyce, tayo mo uyab diri, Joyce. Nagluto pa si Ate Berikmar ay. Hala ka to man ang mga makaon akong giitsa sa iro oh. Ga pero iro na din ang amaw. Nong, jud kay kakaon da. Hala pa, naong da kay kakaon pa. Joke ra gani na pa oh. Oh. Bebe. <laughs> Hi love. Hi love. Love, biyaan sa tika magluto sa akong tiwas. Lingkod lang sa diha, love. Oh, okay ra ko diri, love. Yan sa apelyido nimo dong. Atis kol. Atis? Kaunsa po nimo ng mga apelyido og kapayas? Ah, mga kapayas ko ana murag mga parente naman ako kay pareha ang prutas mga ate sa kapayas. <laughs> Pagtarong ba kay kapayas ra ba kung madalim? Parente ra day tadi ay. Ah, dili ko, dili man sa related ko. <laughs> Related daw. Pa, ganahan na pa kina siya mat pa. Ah, ganahan na kag mat dong? Ah, gamay ra kol. Ikaw na be. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. 4 plus 4. 8. 8 plus 8. 16. Amayo gining bata.
32.
Di, man na naman.
64.
Ano saan yung bataan eh?
128.
So good morning ninyo, no?
Hala ka ma'am, angayan ka kasi mong hair. Hala, gapariban ka ma'am.
Ay, sos. Siyempre, dagko og kay mag-amot atong kaigang ba ay? Sunod project ninyo ha kay aircon ha, ipa-aircon na to na inyong classroom. So mag-attendance na ta sa isugutan ni
Clifford, haman si Clifford.
I'm her.
Hala, si Clifford, nasobraan naman ka Clifford.
What do you care, huh? Why do you care? Lo, mangluwa ang amaw. Bali ra bag sa nina.
Charlie, haman si Charlie.
Ay, ma'am, present, ma'am.
Charlie.
Ma'am, present.
Haman si Charlie.
Ma'am!
Ngano mo sakit man jud?
Lungon, dili ka dungog.
Ilam na, matubag pa kada. Haman si Larpe Rick Maron.
Ambot lang ako paki atong duha man. Huy, Larpe, hinihini ra lakawa ay pagsaba. Late na ra ba ta karon pa ta kabalik eskwela. Hinihini ra diya. Okay. <laughs> Basic. <laughs> Halaka tae.
Unsa man ning manghod ni Jen ay pasagad pangite.
Paghilom ba? Kinsa marong saba kayo? Hoy! Kamong duha. Anong karon pa man mo nagpakita dre? Alam mo dre. Wa gyud ni si pulos oy.
Wala ba ilis-ilis buslo tog sanina?
Lahi naman tao na ay. Lima man kabuok ning anin ako nasa nina.
Ay ko ina buslo tanan. Taadon ta na.
Asa mo mo gikan duha?
Oh, kasigarahin ng mga mata. Pangutan-on ta mo ha. Ikaw una, Recmar. Ay ko but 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 butin ninyo ha. Ikaw una, Recmar. Asa mo gikang duha nganong karon pa mo kabalik og eskwela?
Istoryahe jud ko bot-bot kay duklon jud tika.
Nasaag man gud mi, ma'am, kay si Larpe kuyugan man kana ko ni siya god nang adto sa Palawan ba nang sakay mig eroplano. Nya kay wala naman pamiliti pa uli mo to dugay mi nakabalik diyon. Ato mga naging adlaw kay nag time travel sad mi.
Ah, nag-time travel mo. Hapakong ko nang uuni mo ron. Butbuton kay ka ha? Larpe, ani ko tinuod unsay nahitabo?
Ako anay nanakop man gud mi og unicorn. Kato bitong kabaw nga nais mo nga dire. Ay kabayo to. Nya kay giguko naman taw namo ang unicorn nya. Naman may PC dala pag itsa namo sa PC kay among nadakpan kay dragon. Dayon pag ana sa PC sa dragon naigo naman sa liog diyon mo to nilupad ang dragon. Nadala ming Abericmar. Nagpalupad-lupad mi nito sa babaw. Nakita kay kanamo, ma'am. Nagkaon-kaon kag fishball. Naganana mi sa ilalim ay. Hala si ma'am man to nagkaon-kaon og fishball. Nakikauban laki. Di man to imong bana. Ay so nasaag day mo nagsakay mo dragon. Nabitay mo sa dragon, nasaag yun dugay mo nakabalik. Amo, <laughs> maora man di ay. Ah, panulod na mo. Nagkaon mo?
Man na.
Oh, sige, so, mag-meeting ta. So nakalingkod na tanan. So atong meetingan karon kay inyuhang Christmas party. Kay hapit naman ang December. Christmas na.
Uy, hapit ta December bay? January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Uy, ika-12 pa man.
Kinsa dili may ika-12 og ihap nga nagsugod man ka January.
January man akong birthday.
Unsa may labot ang birthday nimo bugo? Paminaw diha. So galista kog mga pangalan diri no. Pangalan na ninyong tanan. So kung kinsa man gani inyong mabunutan karon, mao nay tagaan ninyo sa regalo ini Christmas party na to. Dali, pambunot na mo. Tagsa-tagsa lang. Hala, kung nabunutan si Jane.
Kung kinsa man ito makabunot sa kang Jen, hapilan mo hatag yang manghod.
Nakakuyo. Pansili ng Larpe. Larpe, pansili tabi. Sino bunutan nimo?
Ambot, kinsa na eh? Ano na maam? Nate classmate maam?
Unsay maam si mama na.
O kinsa man gani nakabunot sa kuha, okay ra Louis Vuitton na bag kay barato. Basilin na ta ba?
Hindi ko eh.
Anak siya, bansili daw me. Unsa tong kiingon ni ma'am? Say ganahan niya, bag. Ah, bag ra di ay. Palitan na nagtulo ka sa kubag ba yung duha ka net bag. <laughs>
Laka, gitagaan ito sa kubag si ma'am. Iyon na yung kagsudang sa kubag nimo. Ay, by the way, inyong amot dahil no sa inyong Christmas party kay 1,000. Na, mahalag amot, oy.
Naka na si Jean, ma'am, dapat doble na yung amot kay nago diyang manghod.
Bata man na.
Na bata daw. Bata ang kinanaan, murag kabaw. Ay, by the way guys, gusto ba ka mga cellphone, mga load o appliances guys? Tubulo kang link sa kong bio guys. Huy, Recmar, ikaw nakabunot sa kuha, no?
Dili.
Sus, gilimod pa jud niya, eh. Ayun ang pagputos og regalo. Pusta na lang imong kaugalingon kay ikaw naman akong gusto madawat sa Pasko. Gainigat po ning ama, di ako nakabunot sa imo, oy. Kinsa man nakabunot sa kuha? Ay ko ingna ikaw, Larfe. Oh, ako? Siya ra. Og ako man kay makabunot sa imo ha. Sudlan ako bomba ay. <laughs> Lain na po niyog batasan oy. Ay basin si Clifford nakabunot sa kuha. Hoy Clifford, ikaw nakabunot sa kuha no? What? Ay, English man si Clifford eh. Ah, bunot. Bunot. Ay, ah, coconut. Sharp object. Coconut. Push. Mao ba?